Yung nagpa-B P sa'yo yung crush mo, naku po, sana all. <laughs> Alright.
Ah, miss, kulang sa tamis.
Ah, okay po. Ay, wait po. Ayan sir, tikman niyo po.
Ah, okay na to.
Ayan. Hmm, sinakay na. <laughs> Sobrang tamis. Uy ate, hindi pa tapos yung duty mo. <laughs> Employee. Ay bo, daming sahod oh. <laughs> Relate to guys, relate to. <laughs> Kakamayan ka na lang talaga kada buwan. <laughs>
Aray ko!
Hong Kong date or Korea date? Paris date. <laughs> Pero mas maganda yon sa Paris date. <laughs>
Sana all.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Pati pa nakayakap. <laughs> Talagang mahigpit yung pagkakayakap eh, no? Takot mahulog sa maling tao. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Parang ang layo ata ng mix and match sa mixed signal. <laughs> Malakas-lakas yun pag bagyo, aba.
Hindi, wow.
Oh, tingnan mo yung mga bata, oh. Nagtitiktok na lang, oh. Yung panahon namin, wala, suntukan lang kami. Yun na, wala na. Yun lang.
<laughs> Wala lang, suntukan lang daw. <laughs> Yun yung pinakalibangan nila nung araw.
Tarantado pala to eh.
Bo, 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 bo. Baha ka lang.
Sale na ka sale, lang ka sale,
Ang hirap pala pag mag-isa ka dyan, ano? Single ka na nga, tapos binaha ka pa. <laughs> Wala kang tagabuhat, aray ko. <laughs>
Emotional damage!
Oh shit! Pakasal na tayo?
Sige.
Saan mo gusto, sa pare o sa mayor?
Siyempre sa'yo. Tangang to. Nirereto pa ko sa iba.
<laughs> Parang ikaw yung tanga eh.
Gago!
Nothing beats a Jet two holiday.
Nagpaalam ka sa jowa mo na magkakape lang.
And right now, you can save fifty pounds per person.
Oy. <laughs> Kape nga.
That's two hundred pounds off for a family of four. We've got millions of free child place holidays available, with twenty-two kilograms of baggage included.
Pero sa bar na. <laughs> Ginawang coffee shop yung bar.
Oh.
<laughs> Yari ka. <laughs> James Harden. <laughs> Gulat eh. Pero hindi mo makikita kay James Harden na nagbablush siya kasi puro balbas eh. <laughs> Alam nyo ba yung larong to? Ha? Siguro yung mga batang nineties alam na alam yung larong to, ano? Parang online pet yun, di ba?
So weird.
Buh. <laughs> Aray ko, be. Akala mo sing-sing na. Sausawan lang pala.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Uy!
Tignan mo ah!
Wow! Bihira na yung ganyan mga tol ah.
Snappy siya pag R O T C, pero eh, eh, eh,
Ang ganda ni ate oh.
sana all.
Bihira na yung naglalakas loob na magharana ng ganyan, no? Kasi ang panahon ngayon, mabilisan na ang ligawan ngayon eh. Hindi katulad dati na buwan bago makuha ang isang babae.
Paano masabi?
Kadugot ang putik. <laughs>
Alam mo ah.
Bro. Don't do it, bro. <laughs> Good job. Good job, bro. <laughs> Para bang pumasa ka sa exam. Isang lingon mo lang talaga, tol. Yaring-yari ka. <laughs>
Mukhang nakachamba ka.
Saktong-sakto sa isang walang ngipin. Ano? <laughs>
Comedian.
Be, nanawag imong mama.
Bawang prank.
Hello, ma? Ma? Hindi. Ma?
<laughs> Parang airbuds din kasi yung bawang eh. <laughs> Dapat ganito yung nagba-viral eh. <laughs> Kalokohan.
Baliw.
<laughs> Wala ate, nagjowa ka ng car guy eh. <laughs> Nakarinig ng turbo, hindi na tinuloy yung kiss.
<laughs> Yeah, boy.
Nagpa-B P si Crush. Ay, ay. <laughs> Gustong gusto rin naman pala. <laughs> Kunwari nagsusungit pa si ate. <laughs> Magaling ka, magaling. <laughs>
Boy, binabangungot ka, gago.
Ano ba yan mga idol? Pinatato na oh! Aray ko! Habang buhay na pagdurusa na to!
Aray ko ah.
Hindi na tayo pwede maghiwalay. Pinatato mo na ako. Ayan oh, nakalagay oh. C H A R M. Char! Ako yan! Ako yan! Ako yan! Ako yan! Pag yan, nakita ng maging susunod na babae mo, madedepress siya. Kaya hindi na pwede akong palitan.
<laughs> Hindi mo sure ate. <laughs> Parang yung pagkakaalam ko ah, yung karamihan na nagpapatato ng pangalan ng kanilang jowa, madalas silang nagbe-break. Ayokong mag-overthink ka ate ah. Tsaka yung sinasabi niyang madidepress na susunod na babae, ipapacover up lang naman niya yan eh. <laughs>
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Dah. Aray! Aray ko po! <laughs> Yung tinulungan mo yung tropa mong may nililigawan siya tapos napasama pa. Baka naman kasi first meet pa lang yun. <laughs> Ayaw. May kabit ka naman pala eh.
Kaso mahal pa niya?
What?
Ang galing ha. Well, alam na natin ang babaeng yan. Para sa lahat.
Salamat sa bagyo! Nahatid ko rin yung crush ko.
Uy!
Agay!
Agoy! <laughs> Eh paano pag wala ng bagyo, hindi mo na mahahatid? Aray ko!
No podrás escapar de mí. A donde vayas, iré por...
Amoy alipo nga yung pag-iibigan nila. <laughs>
Nice.
Wala tol eh. Naka-side eye eh. Alam na alam mong galit na galit sa yun eh. <laughs> Ang gawin mo na lang tol, bumawi ka na lang pagkatapos kumain. Kasweet naman ni kuya. Labis, labis. Gentleman lang ba, no? Bago pumunta sa kanilang destinasyon. Parang nai-inlove na rin si ate, no? <laughs> Baka love language niya kasi yon.
Wala kaming pakialam!
Do you believe in love at first sight, or should I maybe pass by again? <laughs>
Leave, please.
Aray, aray. <laughs> Now you know kung gaano kasakit ma-reject, ha? Dapat ma-feel din ng isang babae yan kung paano ma-reject.
Daddy, chill.
You are dating your strict parents, G F? Ha? Takas pa morte. <laughs> Pag uwi, mag-aalibay na lang yan. <laughs>
Mindset ba? Mindset?
Piste? Pwede naman kasing kumain ng hindi naghahalikan. Pag ako talaga, naagaw ko yung tinidor na yan, ha?
Huwag kayo iiyak.
Kung papapiliin ka, ano yung gusto mo? Burger o donut?
Burger.
Huwag na lang. Ayoko na.
Bakit?
Huwag na, okay lang. Burger pala eh.
Bakit nga? Burger kasi yung gusto ko.
Akala ko ba ako yung pipili- pipiliin mo?
Wala ka naman sa option.
Wala sa option.
Oo.
Eh bakit ko ilalagay yung sarili ko sa option? Eh hindi naman ako option mo. Option mo lang ako, ganun. Bakit ko ilalagay doon sarili ko sa option? Akala ko ba, asasa sinabi mo na, love, love, ikaw lagi yung pipiliin ko. Asan na yun? Where is it? Tapos wala lang pala, burger lang pala yung pinagpalit sa akin. Ano yun?
Wala ka kasi dun sa choices.
Wala ka dyan.
Bakit ba? O, di, ikaw na lang.
Ayoko na nga. Ayoko na, ayoko.
Ikaw na! Ayoko sa burger.
Nagtampo eh, no? <laughs> Parang ginaya niya yung ugali nung jowa niya, no? <laughs> Gusto lang siguro iparamdam kung paano toyoin yung jowa niya. <laughs> Binabalik lang niya.
Women.
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala ang mga team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?